Ano, pipili na lang kayo kung ano yung papaluto nyo. Eto, ano to kuya? Pwede makita. Ayan, bangos. Ito.
Ano pa, sir?
Ayan. Anong isda to?
Maya-maya, gingaw, tangigi.
Maya-maya. At tanigi. Ayan. Tapos, dito na lang kayo pipili. Oh. Kung anong luto.
Magkano dito, kuya?
Adobo.
Opo.
Yung naba, nakikita niyong presyo kasama na luto dyan. Ano? Yung pusit.
two eighty, sir. two eighty.
two eighty.
Yan, isa po.
Kasama, kasama na yung luto dyan na.
Tsaka,
Yung rice.
Ano, plain lang tayo?
gusto mo yung platter na?
Ah, ito pwede, one twenty.
Ay, ayaw mo fried rice?
Garlic, platter rice. O sige, yan na lang.
Oo, masarap yan, ha?
Sige.
Yan na lang, garlic platter rice.
Yung drinks doon na lang, sir.
Ha?
Ang drinks mamaya na doon.
Ah, ah, kahit saan doon?
Sa waiter lang yung drink.
Ah, ah, sige.
Ah, sa waiter. Yung sa mesa, kahit saan?
Yung Oo, kahit na.
Sa mesa, kahit saan dyan. Okay.
Isda, kuya, ayaw mo?
Ayun nga, yung sabi mo, tanigi. Sinabi mo na ba? Anong luto ng tanigi? Sinabi mo na kanina eh. Tanigi.
Ay, yung kinilaw, kuya.
Kinilaw, oh, yun.
Kuya!
Kinilaw na tanigi. Ah. Ilan na yan?
Kinilaw, garlic rice, adobo, baked talaba, and steam.
Steam.
Okay, okay na po.
Okay na yan. Thank you.
Thank you.
Ayan, no. Pili lang kayo dito sa Bebot and Mila Talabahan. Ayan, may paradahan din sila sa tapat. Ayan, oh. Dito, tabing highway lang sila. Tara, doon tayo. Pili tayo. Hindi ko nadala yung ano ko. Sombrero ko. Ay, meron din silang ano.
Ano yun?
Ano tawag dyan? Tsaka, ayan oh, ang ganda ng lugar.
Continue lang tayo, soft Mag-soft drinks daw tayo.
Ay, oo nga, ako, sinabi mo na ba? Ay, dito pala yung soft drinks.
Hindi, dito pala yun.
Oh. Ayun, oh, luwag.
Dito tayo sa tabi ng Ay, dami tao dito.
Ano? Oo nga. Dito, sa dulo.
Yan, dami.
Ayun dun, oh.
Layo eh. Diyan na lang.
Ayun, oh, doon tayo. Sa dulo dun. Dahil kumakain dito. No?
Ito na lang tayo, maliwanag pa.
Saan? Doon, oh, ayun.
Ito, sa T V. Sa balita.
Ah, sige, sige.
Wala rin naman din, gabi.
Sige.
Dito.
Yan, ito, perfect dito.
Oh, J P, oh, hello. Ayun. Kakain kami.
Bukas na yung ano, hipon, no?
<laughs> Sige, sige, sige.
Sa susunod, no?
Hmm, punta na kayo dito, ah. Ah, Bebot and Mila Talabahan. Ayan, eto na nga guys, no, kakain na kami. Dumating na yung order namin, no. Oh, di ba nakakagutom? Meron kaming baked talaba, steam talaba, tanige na kinilaw, pusit na maitim, at poging si J P. Ayan, tapos,
Kain guys, kain.
eto anong tawag dito? Sinangag.
Sino nga?
Hindi, anong flavor?
Garlic.
Garlic sinangag. Ayan, ang daming kumakain dito guys. Kaya kain na kayo rito. Mura lang dito, saka masarap talaga. Ilang beses na kumakain dito. Sobrang sarap ng pagkain dito. Nagkamay na si J P, oh. Si Tropa, oh. Oh. Kinamay na ang pusit. Baligtad lahat ang pinggan. Ayan. Pinabalot namin ibang natira.
Kahit gusto sumigaw, kahit ayaw gumalaw, ayokong huminto ka kahit medyo naliligaw na tayong dalawa. Ako at aking kaluluwa. Kahit yung ginagawa hindi tugma sa gusto ko, hindi humihinto kasi marami pa akong gustong tanawin. Mga litrato sa dingding, alaalang gusto kong ikwento sa mga bituin. Habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin, gawin kahit ayaw mong gawin. Habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin, sundin kahit ayaw mong gawin. Araw-araw na lang ganito yung bungad sa akin ng umaga. Gigising, papasok, kakain ka pagod, matulog na lang nga ang tangi kong pahinga. Magigising pa dahil maingay nga sila. Alam mo ba ayoko talaga tong gawin, hindi naman to yung pinapangarap Kaso walang pagpipilian, kahit bugbog ako, pangako nakangiti lang ako sa'yo. Habang nagpapahinga
One, two, three.
Hello, Edwin T V! God bless! And happy birthday, Thank you!
One, two, three, go.
Happy birthday, Edwin T V! God bless!
Thank you.
Habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin. Sundin kahit ayaw mong gawin. Habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin. Gawin kahit ayaw mong gawin habang nagpapahinga. Oo, oh, oh, oh. Kahit gusto sumigaw, kahit ayaw gumalaw, ayokong huminto ka kahit medyo naliligaw na tayong dalawa. Ako at aking kaluluwa. Kahit yung ginagawa hindi tugma sa gusto ko, hindi humihinto kasi marami pa akong gustong tanawin. Mga litrato sa dingding, alaalang gusto kong ikwento sa mga bituin. Habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga, papahinga tayo sa mga bagay na nakakapagod isipin. Gawin kahit ayaw mong gawin habang nagpapahinga, habang nagpapahinga tayo, papahinga, papa.